Nga ilang araw na kaming walang mga Red Horse o mga alak, kaya ngayong araw ay bibili na kami at mag-order. Ngayong araw ay papakita ko sa inyo ang mga kaganapan dito sa aming tindahan. 4 pa nga lang ng hapon ay dumating na si Homer galing sa biyahe. Ting na pagdating naman niya ay sinabi ko sa kanya na kailangan na namin umorder ng mga alak dahil ilang araw na nga ay wala kami. Kaya pagkatapos niya magbihis ay inayos naman niya tong mga case namin ng alak. Kailangan niya kasi itong ayusin para mamaya pag-deliver ng mga alak na ito ay kumpleto na. Na Red Horse na maliit lang yung aming orderin at 10 malalaki, saka dalawang San Mig Light. May nga kaming mga bote ngayon na wala kaya kailangan namin bumili nito. Ang customer kasi na hindi talaga nagbabalik ng mga bote. Mahirap talaga pag walang deposit kaya kailangan talaga ay deposituhan. Kailangan talaga namin magpa-deposit ng mga bote dahil binibili din yan namin pag kami ay umu-order. Tinga ng alas 6 ng gabi ay dumating na rin yung mga in-order naming mga Red Horse. Nalagay nga lang ni Boss Homer dyan sa labas dahil mamaya ay siya nang magpapasok niyan dito sa loob ng tindahan. Mula nga nagkatindahan kami ay dito na rin kami kumukuha ng aming mga Red Horse. Nababa na nga nila kuya lahat ng mga in-order namin ay nagbilang naman ako ng aming pangbayad. 10,000 nga lahat yung kailangan kong bayaran dahil nga marami kaming bote na nawala at kailangan naming bilhin. Kaya sa mahal naming mga mamimili, sana maintindihan nyo rin kung bakit kami nagpapadeposit. Dahil yung mga dineposit yung pera, ayun din yung mga binibili namin ng mga bote na hindi nyo na sinasauli. Kaya sana ay huwag kayo minsan magagalit sa amin kung minsan ay hindi kayo pinapahiram ng bote. Dahil nga may dahilan din kami kaya hindi kami nagpapahiram. Mga kapwa ko sari-sari store dyan, sa inyo rin ba ay marami din bang humihiram na hindi na sinasauli? Bago pa lang kasi ako sa tindahan ay hindi talaga ako nagpapadeposit ng mga bote. So may one time na may bumili sa akin isang kaha ng bote at hindi na sinauli pati yung kaha. Kaya simula nun ay hindi na talaga ako nagpapahiram kaya nagpapadeposit na talaga ako. Kasi lahat ng mga bote namin dito sa may tindahan ay lahat yan ay binili ko. Alam nyo naman talaga na walang negosyo na hindi ka nag-i-invest. Nung nagsisimula pa nga itong tindahan ko, ang dami ko talaga in-invest na mga gamit gaya ng mga bote. Wala na kasi nagpapahiram ngayon ng mga bote, hindi gaya dati na pwede mong hiramin. Anyway, pinasok na nga ni Boss Homer lahat yung mga bote na nandun sa labas at inayos na niya dito sa may gilid. Sakto ko talagang umorder ng mga alak pag nandito si Boss Homer para may magbuhat. Nga hapon na ay dumating na rin yung kuya ko kaya tinulungan na rin niya si Boss Homer. Nagtulungan na nga nila ipasok yung mga alak. Salamat nga pala sa kuya ko na kahit napagod siya ay tinutulungan niya pa rin si Boss Homer. Kuha na nga rin ako ng mga iba-ibang klase dito ng alak dahil i-display namin yan doon sa aming lagayan. Yung iba naman ay papasok sa loob ng ref. Ito nga yung itsura ng ref namin nung kunti lang yung laman at walang mga alak, puro soft drinks lang. Ito naman yung itsura niya nung napuno na at nakabili na rin kami ng Coca-Cola, nakabili na kami ng alak, lahat na ay kompleto na. Mga tindahan ba, mabenta rin ba yung mga Red Horse nyo o yung mga hard na mga alak yung mabenta? Kasi sa tindahan ko, yung hard lang na pinakamabenta sa amin ay Alfonso. Best seller talaga namin dito sa tindahan ay itong mga Red Horse. Kaya hindi pwede talaga na wala kami palagi.